May bago na naman tayong estudyante na dumating kahapon at siya nga ay si DIA. At ngayon ay makikita na natin kung paano nga ba maglaro si DIA. Pero guys, hindi ito yung mga tipo ng laro na nilalaruan ng mga scholars natin. Dahil pagpunta namin sa Imus ay parang naging DAYO series. Nung makita ko ang lalaruan namin ay agad kong naisip si DIA. Bakit? Siyempre first time mo, hindi mo kilala yung mga kasama mo. Tapos bigla kang lalaro ng ganito ka-intense na laro at ang daming nanonood. Kaya't nilapitan at tinanong ko siya kung kinakabahan ba siya. At ang sagot niya sa akin ay hindi. Buong buo ang loob nito ni DIA at yun ang gusto ko makita sa laro na to. So ito na guys, magsa-start na and panoorin na natin kung paano nga ba maglaro si DIA.
Si DIA, yung una,
Medyo alat nga po kasi po syempre po naninibago and nape-pressure.
natural lang naman yun eh, nag-a-adjust.
Hindi niya pa makakuha yung galaw niya. Kumbaga naninibago siya sa amin.
Nag-a-adjust siya dahil di niya, ngayon lang kasi nakasama. O, yung mga kasama niya, yung mga kampi niya. Ngayon niya lang kami nakasama. Hindi pa siya tumitira.
Malapit na mag-change court at kitang-kita naman na talagang nangangapa si DIA. Kapansin-pansin na talagang hindi niya pa nailalabas yung laro niya at talagang nag-a-adjust pa siya. Hindi talaga ganun kaganda ang pinakita ni DIA bago mag-change court. Tambak din sila sa kalaban nila. Pero pagdating ng second half ay nagulat kami sa ipinakita niya.
Ganito pala maglaro tong bata na to. At yan ang mapapanood nyo sa susunod na video.